Kapag narinig mo ang salitang shopping o mall, syempre ang unang pumapasok sa isip natin ay isang masaya at relaxing na activity. Pero hindi laging ganun ang nangyayari dahil minsan, hindi ang presyo o ang haba ng pila ang problema, kundi ang mismong ugali ng ibang mga shoppers na makakasabay mo sa loob ng mall. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang top ten pinaka nakakainis na ugali ng mga kapwa shoppers sa Pilipinas. Tignan natin kung makaka-relate ka dito. So simulan na natin. Top ten Shoppers na hindi marunong gumamit ng escalator. Yung tipong nasa bungad na ng escalator pero nag-iisip pa rin kung tatapak na ba siya o hindi. Ang resulta, nagkaka-traffic sa likod at lahat ng tao napipilitang maghintay. Yung iba naman, dalawa silang magkasama, parehong haharang sa kaliwa at kanan. Hindi alam na ang escalator, kapag nakatayo ka lang, sa kanan ka dapat magstay. Dahil ang left side ay para sa mga nagmamadaling umakyat o bumaba. Top nine Shoppers na nagpa-park ng shopping cart sa gitna. Imagine mo, ang liit na nga ng daanan tapos biglang may isang cart na nakaharang sa gitna. Ang ending, hindi ka makadaan. Para kang natrap sa EDSA, grocery version, at yung may-ari wala lang, chill lang, pumipili ng sabon, walang pakialam kung may makakadaan pa ba o wala. Top eight Shoppers na sobrang lakas ng mga boses. May mga shoppers na parang nagpe-present sa buong mall. Kahit simpleng chismis, maririnig ng lahat. Nakakabingi minsan, lalo na kung nasa enclosed na lugar kayo tapos nag-iisip ka ng mga bibilhin mo. Nakakalito lalo dahil sa lakas ng mga boses nila. Top seven Shoppers na nag-iiwan ng basura. Kung may isang bagay na hindi talaga nakakatawa sa mga malls, ito yung mga shoppers na parang walang pakialam sa kalinisan. Yung tipong kahit saan na lang nag-iiwan ng kalat. Tissue, resibo, plastic bags, bote ng soft drinks, pati mga empty coffee cups. Top six Shoppers na hindi marunong magbalik ng items. Sigurado akong naka-encounter ka na ng mga shoppers na ganito. Kukuha ng item, titingnan, tapos kapag ayaw pala nila iiwan na lang kung saan-saan. Hindi man lang ibalik kung saan nila kinuha. Yung t-shirt biglang nasa shoe section. Yung sabon nasa tabi ng prutas. At yung frozen chicken nasa toy section. Top five Shoppers na nagsasama ng maliit na bata tapos pinapabayaan lang. Alam mo yung chill ka lang sa mall, nagwi-window shopping, or bumibili ng kailangan mo tapos bigla na lang may batang sisigaw, tatakbo, o makikipaglaro sa escalator? Pinapabayaan umakyat at bumaba na mag-isa, minsan pa nga nakatayo na pabaliktad. Ang ending, nagiging mini action star. Sa totoo lang kasi delikado yan, at pag tiningnan mo kung nasaan ang magulang, wala, deadma, nasa gilid, busy sa cellphone. Top four Shoppers na nagtetest ng mga products kahit bawal. Kung lagi kang bumibili sa mall, siguradong napansin mo na yung mga taong hindi marunong sumunod sa simpleng rules. Nasa harap na mismo ng mata nila yung sign na bawal buksan or for display only. Pero bubuksan pa rin talaga nila at itetest pa. Sa perfume section, May mga testers naman talaga. Pero may mga pagkakataon na walang tester kaya ang gagawin ng iba, magbubukas ng nakasealed na perfume, spray sa buong braso, dibdib, minsan pati damit pinapaliguan ng pabango. Ang ending, naka-perfume na sila for the day pero hindi naman sila bumili. Top three Shoppers na hindi marunong mag-share ng fitting room. Kung mahilig ka mag-shopping ng damit, sigurado akong na-experience mo na yung sobrang haba ng pila sa fitting room. At bakit nga ba bumabagal ang pila? Simple lang, dahil may mga shoppers na hindi marunong mag-share ng fitting room. Yung tipong feeling nila sila lang ang customer sa buong mall, yung parang lumipat na ng bahay sa fitting room. Sampung damit ang ipapasok, tapos isa-isa nilang sinusukat na parang may full-blown fashion show. May posing sa salamin, may pa-selfie, minsan pa nga may video call pa sa kaibigan para magtanong kung bagay ba. Pero sa labas, sampu na ang nakapila, pawis na pawis na. Pero sila chill lang, parang dun na nakatira. Top two, Shoppers na sobrang bagal magbayad sa counter. Alam nyo yung feeling na excited ka nang umuwi galing sa mall kasi hawak mo na lahat ng bibilhin mo, tapos biglang pagdating sa counter, boom! Na-stuck ka sa pila dahil may isang shopper na parang nasa slow motion ang lahat ng kilos? Sila yung mga shoppers na nagbabayad ng sobrang bagal sa counter. Yung tipong one hundred eighty-eight ang bill, tapos kung kailan nasa counter na, tsaka lang maghahalungkat sa bag ng coins hanggang sa makumpleto, parang may treasure hunting sa loob ng wallet. Yung iba naman, biglang maaalala na may nakalimutan. Sasabihin sa cashier, "Miss, wait lang, kukuha pa ako ng lotion." Tapos aalis siya, maglalakad na parang namamasyal sa park, habang lahat ng tao sa pila na nasa likod niya, mga naiinis na. Top one, Shoppers na matapobre sa staff. Alam niyo ba kung sino yung madalas maka-experience ng pinaka-toxic na ugali sa mga malls? Hindi kapwa shoppers, kundi yung mga staff mismo. Yung mga sales lady, cashier, guard, janitor. Sila yung mga unang tinatamaan sa mga shoppers na matapobre. May mga shoppers na ginagamit ang pera para maging matapobre. Do you know how much I'm spending here? Kung hindi mo ako pagsisilbihan ng maayos, sa ibang store na lang ako bibili. Boom! Kahit naman bumili ka ng isang buong rack ng damit, wala ka pa ring lisensya para maging bastos. Yung tipong lahat may reklamo. Bakit ang bagal mo? Bakit wala kayong stock? Bakit ang mahal dito? Halos lahat na lang issue, kahit hindi naman kasalanan ng staff, parang nagpunta lang sa mall para maghanap ng taong mapapagalitan. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po.